Okay, meron tayo rito gagawin. Welding machine siya. Galing siya ng SJDM Bulacan. Ayan, pinadala sa atin. Ngayon, bubuksan natin. Ito, troubleshoot natin. Nag-PM na si sir ng karang araw ato kahapon. Yan, wala pang 2 days na padala kagad yung ano niya. Unit niya dito sa atin. Yan, bubuksan natin para makita natin yung loob. Okay, bali. Yan, ito na yung machine. Okay, shorted yung kanyang IGBT mga lods. Hindi natin siya pwedeng i-power. Baka pumutok itong IGBT niya. Yan. Shorted. Dito sa baba. Yan, shorted din. Okay, hindi natin pwede sira yung dalawang IGBT, sira yung switch. Ito naman yung kanyang output diode. Check natin. Okay, buo naman. Buo siya. Yung rectifier. Yan. Shorted yung kanyang rectifier dahil shorted itong ating IGBT. Try natin kalasin yung IGBT at check natin itong rectifier kung hindi na siya magsushort. Okay. Ito mga lods yung kanyang IGBT. Dalawa yan, kabilaan dito. Ito yung kanyang output diode. Okay, kakalasin natin itong dalawang IGBT. Tapos, tester natin ulit itong rectifier kung shorted. Swerte kapag hindi shorted, no? Okay, kakalasin muna natin. Okay, yan na siya mga lods. Yan. Ito na yung dalawang kanyang IGBT. Check na natin yung kanyang rectifier dito. Kanina, ito mga lods, kanina itong DC na output ng rectifier is shorted. Ngayon, okay na siya mga lods. Ayan. Okay.
Okay, hindi siya shorted. Okay, buo na siya. Ito lang talaga yung shorted, yung dalawang IGBT. Ayan. Test natin. Ayan. Okay, sira na siya. Saka ito. Okay, shorted na. Ipapalitan natin itong mga lods. Tapos, bago natin yan palitan, check muna natin itong kanyang gate. Ito, yung trigger ng IGBT. Ayan, dapat meron kanyang value, 355 ohms. Ayan. Dito. Uy. Ito mga lods, shorted ito. Ayan, may shorted. Check natin, baka hinang lang yung shorted dito. Ayan, goods. Hinang lang pala, nag-short ang hinang natin. Okay. Okay, buo siya mga lods, buo siya. Ayan, lilinisin lang natin to. Okay mga lods, ito. Ito yung ating pamalit na IGBT, dalawa. Ayan. Bago yan, lalagay natin dito. Ayan, bago natin ilagay sa aluminum heatsink na mga lods, lalagyan natin siya ng thermal paste para maganda yung kapit niya dito sa aluminum. Ma-absorb ka agad ng aluminum yung init nitong IGBT. Ayan.
Okay, yan na sa mga lods. Ayan. Nalagay na natin yung mga IGBT. Ayan. Test na natin siya. Kung walang shorted. Ayan. Okay, yan. 500 plus. Dito sa baba, 500 plus din. 929.
Okay, yan. Okay, buo na siya mga lods. Wala na siyang shorted. Pwede na natin siyang ibalik. Ayan. Okay, ito pala yung kanyang PWM mga lods. Ayan, ito yung kanyang PWM. Ito yung power supply. Ayan, auxiliary power. Nandito, may power IC, transformer. Ayan. Okay. Sige, pwede natin siyang i-assemble sa kanyang kaha. Okay, mga lods, nabuo na natin siya, na-assemble na natin. Kaso, papalitan pa ba natin tong switch kasi sira yung isang paa ng switch na to. Palitan natin muna to, tapos bago natin talaga siya i-power. Okay. Okay, meron tayo rito, ayan, 30 ampere dapat mga lods. Ang pag magpapalit kayo ng switch, bibili kayo dapat nakalagay 30 ampere, ano. Yung iba kasi is nilalagay 15 ampere lang, mabilis po yung masira. Mabilis matunaw yung contact kasi nga mababa yung amperahe. Ano? Ito lalagay natin.
Okay, ito na siya mga lods. Ayan, pinalitan na natin. Ayan. Bago na yan, ito na yung ating luma. Ayan. Ito yung mga sira natin. Ayan, dalawang IGBT. Ayan. Okay, testing muna natin. Isaksak natin doon. Ayan, saksak muna natin. Okay, yan mga lods, nakasaksak na yan. Ayan. Ayan, malilaw na dito. Ayan. Ito mga lods, indicator lang to na nakasaksak ang ating kable. Ano? Hindi yan indicator na buo ang switch kasi minsan kahit yung ilaw na yan, umiilaw, yung contact naman niya sa loob is sira na. Yan, may mga ganun kasi nangyayari. Ayan, okay. Power natin. Yan, okay. Yung power siya. Okay. Test natin kung meron siyang output. Okay, 66 siya mga lods. Ayan. 66.7. Ayan. Meron na siyang output. Tetestingin na lang natin sa mga lods. Ayan. Yan, okay. Yun pala mga lods, no? Nga pala, ito. May napansin lang tayo rito. Possible, kaya nasira yung ating IGBT na dalawa kasi itong ating thermostat, ayan, nakatape siya. Ito, nakatape. Ito mga lods, dapat to, hindi to tinetapean. Dapat to nilalagay ito dito sa ating aluminum heatsink. Ayan. Iipit natin to rito kasi ang purpose nito, kapag uminit itong pyesa natin, ang gagawin nitong thermostat na to is i-close niya itong linya. Ipag-short niya yan para mag-error dito na overheat. Hindi niya sisirain itong ating IGBT. Yan. Pag hinang natin yan ganyan, nakaganyan lang siya. Yan, walang silbi yan. Hindi niya madedetect na umainit na pala itong pyesa. Hindi iilaw itong ating over temperature. Ang gagawin niya, masisira to. Yan, sisira to or eto. Yan, ito kasi madalas uminit dito kaya meron siyang mga aluminum tapos may blower para magpalamig. Ngayon gagawin natin sa mga lods, ilalagay natin dito yan, yan. Iipit lang natin dito sa aluminum. Kasi yan naman talaga nakalagay dyan, nakaipit siya.
Ayan siya mga lods. Ayan. Nakaipit na siya para in case na uminit itong ating aluminum, mag-e-error yan. Papatay niya yung output. Pag umilaw to, ibig sabihin walang output, hindi mo siya mag-welding. Ngayon, yung blower, tuloy-tuloy magpapalamig yan ng pyesa. Pag malamig na ulit yung pyesa, mawawala na itong ilaw. Ay, magagamit mo na naman siya. Yan yung kanyang purpose. Ayan. Okay, ngayon, tetesting na natin siya ng welding. Okay, ayan na siya mga lods. Yan. Assemble na yan. Testing na lang natin. Meron na siyang output. Ayan. Okay. Okay.